Itong artikulo ay nagsasaad na ang Iran na nagtataglay ng matagal ng hidwaan sa pamahalaan ng Israel at Estados Unidos ay pumasok na sa giyera sa panig ng mga Palestinian. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Ayon sa Iranian Foreign Minister na si Hussein Abdullah, hindi na sila magiging simpleng tagamasid sa mga galaw ng Israel laban sa Gaza Strip. Pinangungunahan niya ang pahayag ng pagsakay ng pangalawang aircraft carrier ng Estados Unidos patungong Eastern Mediterranean. Maraming bansang Muslim sa gitnang silangan ang kumilos hinggil sa giyera ng Israel at Hamas na tumagal ng isang linggo at kalahating panahon. Sa kabila ng babala ni U S President Joe Biden sa gobyerno ng Iran na kilala sa pagsuporta sa iligal na mga paramilitary organization tulad ng Hezbollah at Hamas, lumalakas ang determinasyon ng Iran na direktang makilahok sa giyera araw-araw. Sa isang pahayag na inilabas sa social media, binanggit niya na ang sitwasyon sa gitnang silangan ay maaaring magdulot ng di matitinag na problema kung hindi titigil ang Israel sa kanilang mga airstrike sa Gaza. Ang pinaka hindi inaasahang galaw ng gobyerno ng Iran ay ang pagpupulong sa isinagawa nila sa isang delegasyon sa Saudi Arabia. Ito ay nagtutol sa nakagawian sa loob ng mahabang panahon kung saan dumarami ang tensyon sa pagitan nila. Bago ang pagbisita na ito, nagkaroon ng pagpupulong si Iranian President Ibrahim Raisi kay Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman ilang araw ang nakakaraan. Ang Deputy Chairman ng Iranian National Security Committee ay nagsabi na ang pagpasok ng Israel sa Gaza ay kanilang red line na nagpapahiwatig na nagsimula na ang Iran ng preparasyon para sa posibleng pakikialam sa giyera. Kaagad pagkatapos ng pahayag na ito, nagbigay ng babala si Iranian Chief of General Staff Mohammad Bagheri kay President Joe Biden na ang sandatahang lakas ng Iran ay handang depensahan ang kanilang sarili at handa na rin sa giyera. Sa kabila ng babala at pagtutol ng Estados Unidos, lumalakas ang posibilidad na bubuksan ng Iran ang panibagong front laban sa Israel sa malapit na hinaharap. Dahil dito, maraming mamamayan ng Israel ang nagsisimulang umalis sa kanilang bansa na nagdudulot ng malaking demand para sa pag-alis sa Tel Aviv Airport at posibleng ruta sa dagat. Ang artikulo ay nagtatanong kung ang posibilidad ng pagtatatag ng Islamic Union laban sa Israel matapos ang hakbang na ito ay maglalagay sa Israel sa isang mahirap na sitwasyon. Kine-question din kung ang alyansa na ito laban sa Israel na kakampi ang Estados Unidos ay sapat na malakas upang lubusang baguhin ang takbo ng pangyayari sa gitnang silangan. May mga ulat din na naglalarawan kung paano ang gobyerno ng Iran ay tila nagiging handa para sa posibleng pagkalahok sa giyera, kung saan karamihan sa kanilang hukbong panghimpapawid at ng unmanned aerial vehicles ay nilabas mula sa kanilang mga hangar.
Sa kabilang banda, ang Israeli Army na may two hundred thousand na aktibong sundalo ay nakatanggap ng malaking suporta mula sa pamahalaang Amerikano. Sa kabuuan, ang artikulo ay nagpapakita ng lumalakas na tensyon sa rehiyon kung saan ang posibilidad ng mas malaking malawakang giyera ay tila baga nagiging posible at ito ay nagiging mas delikado na. Kaibigan, sa pagkakataong ito, mas higit nating kailangan ang sumampalataya sa ating Panginoong Diyos dahil ito ang kanyang pangako. Isaiah forty-three verse two, kapag dumaan ka sa tubig, ako'y kasama mo. Kapag tatawid ka ng mga ilog, hindi ka malulunod. Kapag dumaan ka sa apoy, hindi ka masusunog. At ang liyab nito ay hindi makakapinsala sa iyo. Kaibigan, nais ng ating Panginoon na magtiwala tayo sa Kanya lalong higit sa pagkakataong ito at panghawakan natin ang Kanyang pangako na hindi niya tayo pababayaan. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y humihiling sa inyo na kami Panginoon ay protektahan ninyo lalong higit ang mga tao sa teritoryo ng Israel. Nawa Panginoon ay maging maayos na ito at nawa ay hindi na maging mas higit ang tensyon na umiiral doon at nawa ito ay matapos na. Purihin ka o aming Panginoong Diyos at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.